Hop, tawo. May gulayon pa lamang kamo dyan? Oh, ito pala niyan. Igwa pa man kami digding kuyan. Duwang pidasong sayote. Ano, muya mo kaini? Pwede na. Ilaag ko lamang duman sa binakay ko kasubagong manok, duman sa may likuran. Halat lang ta kuhaon ko ining duwang sayote. Ano, pwede na daw ining duwa? Mura akong baga, mura akong parong ganyan. Pero, puro panos na. Ano ini? Bata dyan ini hali? Ay, natawa tabad, matutong na ito, so pigtinula ko duman, ilaag ko pa pati ini, oh.